Magandang hapon po mga kasenyor. Ito po naman, oh, mamimitas po tayo ng kamatis. Ito po. Ayan. Pipitasin na po natin yung magugulang. Tsaka yung pong mga, yan po, yung malalaki. Ayan. Kasi po ay napakalamig na. Napakalamig na po. Ito po ilalagay ko sa kahon para po mahinog. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan po yung ating mga kamatis. Ang dami pong bunga. Ayan. At ito po yung aking, ayan po yung aking, ayan po yung ating, ayan yung ating pong pinitas na, oh, ang lalaki. Ayan po, mga, ito po yung maliliit naman, o buwig-buwig. Ayan po, ayan. Pipitasin na po natin. Ayan po. Ito po ilalagay ko sa kahon. At doon na po ito mahihinog. Antay na po natin dong mahinog. Kasi po ay napakalamig na. Ay baka po abutin na ng snow. Pag po ito inabot ng snow, ito po yung masusunog na. Kaya ito po, pinuputi na natin itong ating mga kamatis na hilaw. Sanay po akong mamuti ng kamatis na hilaw kasi sa Pilipinas po, talagang kami po ay naghihilaw po ng kamatis. Nilalagay po namin sa kahon. Ayan po. Ayan sa ilalim. Oh. Hinog, mga hinog, hilag na po eh. Ayan oh. Hilag na po. Ayan oh. Ayan po. Mga nahihinog na. Nahihinog na rin po naman, kaya pipitasin na po natin. Kasi pag po ito inabot ng snow, ito po parang sinunog ng apoy. Ito po, ayan o. Ayan o. Ayan po. Lalaki po ng bunga. Ayan po. Ayan po ang ating kamatis. Medyo ano na po eh. Ayan o, madidilaw na po. Ayan na, ayan. Ito po ipatatlo ko na sigurong puti. Ito pong kamatis na ito. Kasi naputi ko na po ito noon. Patatlong beses ko na po itong putihin. Ay kukunin ko na po yung mga malalaki. At mag-isno man, abutin man aring maliliit, ay hindi po sayang. Ayan. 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 Isa na pong basket na malaki. Ayan po. Dami ko nang naputi hilaw. Ito po yung ibang variety ng kamatis. May tawag po dito eh. Ayan oh. Ito po yung kamatis na Ano po, oh, may balot. Tapunin niyo, oh. May balot po. Ayan. Kamatis. Kamatis po nito yung loob. Oh. Kamatis din po. Ayan, oh. Ayan. May balot lang po siya. Bigay po ito nung manager ni Maluna, ano tawag doon? Italiana. Ayan po, oh, madami pong bunga sa ilalim. Kaya hindi ko nakita siyang mahinog. Basta ganito siya, may tak, may ano, kukunin po natin yung malalaki na. Naputok po naman, oh. Kita nyo, oh. Ayan, oh, kamatis naman. Hindi ko lang po kung anong lasa nito. Hindi ko pa po natitikman. Hindi pa po kami nakakapaghinog nito, eh. Ayan po. Isang puno na na po. Isang puno na po itong aking naputi. Ayan, oh. Meron pa po akong puputihin dito. Ayan, oh. Ang dami pa po. Ayan, oh. Ay, kukunin ko po yun. Ay, nalaglag na naman po yung aming apple. Ay, sayang. Ang lalaki. Ang lalaki ng aming apple. Ayan po, oh. Ang aming apple ang hulog. Nahulog na naman. Ay, ito yung aking pipitasin na. Ay, ako pong pitasin. Kasi po ay, ayan. Yan po yung aming apple. Alin, ito kukunin ko. Sayang. Ang dami po nitong bunga. Ay. Kunin po natin. Ayan, oh. Kasi po humangin na naman. Humangin na naman kahapon. Ayan, oh. Ayun, oh, lalaki. Ito yung malalaking hindi ko pinipitas. At sabi ko po ay hinahayaan ko pong mahinog. Ayan po. Ang aming apple. Ilan na ang natitira. Nanguhulog na. Ang dami ko na pong naipon nasa rep. Gagawin ko po siyang apple cider. Apple cider. Yun oh, sayang, ang lalaki. Nang hulog na itong pipitasin ko sana ng hinog. Eh. Yan po. Yan pa po. Yan pa sa dulo. Ayan po. Yan po yung ating apple. Ayan.
Ay, naku, sayang. Ang hulog na po eh. Ayan oh, ang dami pa po. Nakita ninyo, ayan oh. Ayun, ang lalaki. Ang laki nitong isa oh. Ito po. Hindi ko po siya pinipitas. Gusto ko po yung hinog na hinog. Ito po. Ito yung laki. Ayan. Minsan po, tinutuka na ng ibon. Meron pa ditong dalawang napakalaki. Ayan po. Ayan po, may kalabasa. Oh, ayun. Ayan oh. Laki ng isa, oh. Gusto ko pitasin. Gusto ko po. Ha, hanggang dito na lang po at uy, papasok na at malamig. Ang laki nito, oh. Ay, mo, hinawakan ko lang po, oh. Ay, hulog na. <laughs> Hinawakan ko lang, natanggal na. Ayan po, oh. Ah, sarap kainin. Sarap. Sarap po nito. Napakasarap po nitong apple na ito. Pipitasin ko na din po yung isang napakalaki. Ayan. Ay, hindi ko abot. Hilahin ko po, <laughs> hindi ko po abot. Kukunin ko po yung sa malaking yun.